Yo mga pare ko, pero bago ang lahat mga pare ko, shoutout muna tayo kay Billy J. Ligaya at saka kay uh, uh, Winsloyd Erna. Ayan, ingat kayo kung nasan man kayo mga pare ko. God bless. Uh, muli balik tayo dito sa ano sa Grapes Farm. Bali ngayon nagbabalot tayo mga pare ko. Ang uh, ganda, bagong experience to para sa akin mga pare ko. Papakita ko sa inyo kung paano ang ginagawa. Pero aalamin ko pa kung anong dahilan kung bakit uh, binabalot yung uh, grapes ng ganito mga pare ko. Pakita ko.
Bali ganito mga pare ko, yung ipapakita ko nga. O, nakikita nyo, simpleng-simple lang naman ang ginagawa ko. Binabalot lang ng ganito. O, susuot lang. Hindi naman siya mahirap isuot eh. O, kitang-kita lang din naman ang isusuot. Kasyang-kasya naman. Saktong-sakto lang sa plastic. Kaya ba sa pamamaraan na to mga pare ko, eh, ano, safety-safety yung mga ubas natin, oh. Kasi hindi siya mapapasok ng kahit anong insekto o kung ano man. Kaya kahit tubig hindi siya mapapasok. At panigurado mamaya, mamaya ko pa matatapos to dahil nga napakahaba ng isang iras na to. Ay kita nyo naman, ilang kita nyo sa bunga naman at pagkadami-dami ang kapal. Kaya ito ay mamaya pa ang hapon ng tapos nito sa sobrang dami. Paano ba naman hindi gaganda yan mga pare ko, yo? Kaya nagbabalot naman eh, seryosong seryoso eh. Ayaw man lang ngumiti eh. O, focus na focus talaga rin naman sa trabaho eh. Kala mo tunay. Bali nakaka-enjoy nga mga pare ko itong bagong experience na to. Gustong gusto ko sana maulit to. Sana meron pa ulit sa mga susunod para ano, hindi mahirap ang uh, trabahong uh, makakaharap ko sa araw-araw. Pero hindi natin masasabi. Kanya-kanya talaga yan ng kapalaran.
So yan mga pare ko, ganun lang po kasimple ang uh, pagbabalot ng uh, grapes natin. Oh. Ayan, balot na yan. Ito hindi pa. Ayan, babalutan ko pa lahat yan. Hanggang doon sa dulo lahat yan mga pare ko. Oh. Tapos pabalik dito. Oh, ayan, ito nga ang mga ano, pambalot. Oh. Ayan, kaya ito, babalutan muna natin. Mao, may tanong ako.
Oh.
Bakit binabawasan yung uh, grapes nga pala tulad ng ginagawa natin, ginugupit natin?
Ah, takot kasi ang Koreano manaba.
Takot sila manaba?
Oo, kaya binabawasan nila yung grapes.
Okay. Ganun pala yun. Eh ngayon, bakit naman ano, binabalutan?
Para malinis.
Yun lang yun.
Ewan ko lang.
Ganun pala kasimple yun mga paro. Tinanong natin sa ating master eh kung bakit binabalutan eh. Yung pala ang pinakasimpleng sagot. Para nga naman malinis. Ayos. <laughs> Yan mga pare ko, yo, haba na na nababalutan oh. Buti na lang eh, ano, break time tayo kaya nakakapag-video tayo mga paro. Haba na oh. Hmm. Tara Mako, break time na. Let's go.
Gabi na oh, nagtatrabaho pa tayo.
Balutan.
Kaya Mako, tanong ko lang, ba't ba ini binabalutan?
Ha?
Ba't binabalutan?
Para pag tininda, hindi makita nung bumili yung bulok.
Oh. Ah, ganun ba yun?
Saka para diretso kilo na.
Diretso kilo na pag ganyan? Ah, alright.
Di ba?
Ngayon alam ko na kung bakit binabalutan. Okay.
Ito, sinong tumira nito?
Ayan, oh. Iniwan na.
Balot.
Walang balot. Naku nga. Uwian na kami.
Balutan ko nga.
O, sige, wala mo. Hmm, kita nyo? Talaga namang napaka ano ni Mako. Yan ang tinatawag na ano mga pare ko eh. Talagang ano sa trabaho. Kahit uwian na eh, oh. Nagbabalot pa. Hmm. Alright. Oh, uwian na kami mga pare ko. Ang dami naming nabalutan, oh. Oh, kita niyan. Ang dami. So paano mga pare ko, dyan na muna kayo at kami uuwi na. Natapos na ulit ang isang araw. Maraming salamat sa inyo mga par. O, mga par, uwi na kami. Natapos din ang araw na ito. Sa wakas. Thanks mga par.